Oh? Ah. Oh, may nalaglag pa. Grabe mga lods. Yun sa ilalim ko. Yan.
Shoutout nga pala sa mga subscriber nating patuloy nagsusuporta sa aking channel. Shoutout sa inyo mga lods. Sana sa susunod na video natin ay mas marami na kayo mga lods.
So yun mga lods, nakatama na naman kami ng
Baritos.
baritos dito mga lods. Medyo marami rin to. Yan yung mga lods. Ayan o. Yan mga lods. Dami yan. Oh. Pati dun. Ayun pa oh. Malalim na sa ilalim na yan. Marami. Ito mga lods oh. Mga baritos.
Baritos, baritos.
Naka dali na naman kami.
Parang
Oh.
Last na itong area namin kay uwi kami. Yung makina namin, di ba?
Daw barko na.
Barko na.
Grabe mga lods.
gabarko na ang
Dami. Dami oh. Namuti na naman lambat mga lods. Oh. Ah. Oh, may nalaglag pa. Grabe mga lods. Yun sa ilalim ko. Yan.
baritos mga lords. Ayun o, namuti oh.
Saan? Diyan man sila kanina kakawan-kawan. Meron pa yun dyan sa loob.
Ano pa yan? Magpasok ah. Iripon man kayo dyan sa loob.
Grabe mga lods oh.
Baritos.
Baritos.
Ito na sila Lords oh. Oh. Nako.
Ah, ito na sila oh. Oh. Agay. Grabe oh. Atas, atas, atas.
Ito na yung kinaagat ko na oh.
Grabe oh. Kadami. Kala mo daw tabagak ba? Wala naglapit sa atin yung ano ah.
Makanahiya.
Yan mga lods oh.
Baritos. Baritos lang, baritos.
Baritos.
Kunti yung balo.
Ito sa ilalim.
May balo nga, malaki pa. Hindi pa, nagpasok sa loob.
Ito sa ilalim din ito patong. Hasang lang yung nakasabit.
Ah. Gabitin-bitin lang mga Lords oh.
Grabe oh, gabitin lang ang ano.
Baritos sila.
Mga baritos eh. Oh. Hindi ko makuha yung ano ah. Timbang ka kayo sa kabila ko atong. Kuhain ko lang yung check-in.
Galang. Galang. Saglit lang muna ah.
Makalayasan tayo nito eh.
Sige.
Dog, ano niya, buhol-buhol niya. Mga lods oh. Baritos. Ang lasarya namin mga lods, tumama pa. Ang baritos. Pangdagdag. Dagdag kita. Paldo na naman pag uwi. Kung may bayad. Paldo kung may bayad.
Kung walang bayad, walang paldo.
Wala.
<clears throat>
Grabe. Dami pa mga lods. Ano yung ano ko ah. Ayun oh. Dami pa hanggang dun pa mga lods. May paikot ng lambat. Ayun pa oh. Dami pa yung tinatanggal namin oh. Ayun pala yung natanggal namin mga lods. Sarap. Wala kang patingin dito. Ayan mga lods, sinisid natin mga lods. Tignan natin kung marami. So yun mga lods, tapos na mga lods. Tapos na namin tanggal lahat.
Mga lods, oh.
May nakuha pa kami, grabe kalaking tulingan mga lods.
Hmm? Grabe.
Grabe laking tulingan niya, no?
Mga 4 na kilo kalahati, isang 1/4 siguro ito.
Ayan mga lods, lahat ng kuha namin. Tapos na. Mag-re-ice na lang kami mga lods. Naligo ako ng dagat dahil sobrang init. Isang 40 na ito, puno na ito ng balo mga lods. Puno na yan ng balo.